Mga busing, tuturuan ko po kayo kung paano mag-download ng mga memes dito sa TikTok. Open natin yung TikTok natin at i-type po natin yung memes video clip. So, doon natin makikita yung mga memes video na pwede natin i-download sa ating mga cellphone. At sinubukan ko nga po itong isa, yung Oh My God memes. So, open natin. Tapos, hanapin natin yung share. Share clip, yung may arrow. Yan. Tapos, yung copy link. Copy natin yung link. Yan, yung video. Tapos, punta tayo doon sa Google Chrome. Yan, mga idol. Type lang natin yung Snaptik. Snaptik. Yung Snaptik TikTok Downloader. Open natin yan, mga idol. Pagka-open natin, yung paste TikTok video link, dyan natin yun i-paste yung copy link natin sa TikTok. Tapos i-download natin. Click natin yung download. Mag-run na yan. Tapos i-click natin yung download na maliit na green. Yan yung i-click natin. Click. Pagkatapos mag-click, mag-run na yung downloading files. Tapos madali lang na download. O, na-open na natin. Direct na po yan sa ating gallery. Ma-save na po yan agad. So, pwede mo na yan gamitin sa mga vlog natin. So, hanapin natin yung gallery. Tapos, open natin yun. O, yan. Nakasave na sa gallery natin. So, pwede na natin yan magamit sa ating mga vlog video in the near future, mga guys. So, thank you po guys sa pag-watch. See you for my next video.